Good morning guys, kain tayo ng tinapay. Marami ang nagtatanong kung bakit bumibili ako ng tinapay. Samantalang ang paninda ko naman ay puto. Ang katwiran ko kasi, ang tinapay na ito, limang piso lang. Samantalang yung halaga ng puto ko ay twenty pesos. Eh kung kakainin ko pa yung puto, twenty pesos talaga mawala sa akin. Samantalang kung tinapay ang bibilhin ko, limang piso lang ang magastos ko. Makasave ako ng fifteen kung ikukumpara sa pagkain ko ng puto. Pero hindi talaga maiwasan kung sa paglako ko ng puto, tapos gutom na ako, tapos wala akong makain, talaga napipilitan akong kumain ng puto. Tinitikman ko talaga kung gaano kasarap ang puto ko para maramdaman ko naman yung naramdaman ng mga customer ko habang kumakain sila ng puto. Kasi sabi nila, masarap daw talaga ang puto ko. Marami ang comments at nakakatuwa din naman pag makarinig ka ng mga feedbacks sa mga customers, lalong-lalo na at the moment na kinain nila ang puto habang nandun pa ako, nakakataba ng puso. Grabe, sobra. Kaya good morning everyone. Have a nice day always.